Bro, aminin mo to. May babaeng gusto mo, pero parang wala siyang pake. Ikaw, todo effort. Good morning, good night. May pa-meme, may pa-song link, pero siya, seen. Walang emoji, walang reply, minsan di pa nag-view. Ang masakit pa pag may ibang lalaki. Biglang, "Haha, oo nga eh." Tapos may pa-heart pa. Ang tanong, bakit parang hindi siya lumalambing sa'yo kahit halos ibigay mo na lahat? Relax, hindi ka nag-iisa. Maraming lalaki ang ganyan, mabait, consistent, pero hindi nila alam na minsan ang sobrang effort ay nakakasakal. At minsan yung gusto mong lambing, dapat hindi mo pinipilit kundi pinaparamdam. Ganito kasi yan, bro. Kapag gusto mo ang isang babae, natural lang na gusto mong maging malapit sa kanya. Gusto mong maramdaman niyang sincere ka. Gusto mong makita niya na ikaw yung lalaking hindi siya sasaktan. Pero eto ang hindi mo napapansin. Hindi lahat ng lambing ay nakakakilig. Minsan yung lambing na sobrang pilit, nakaka-turn off. Parang ganito yan. Isipin mo may aso kang pagod na sa kakahabol ng bola. Kahit ibato mo pa ng ibato, hindi na niya tatakbuhan. Hindi dahil ayaw na niyang maglaro, kundi dahil sawa na siya sa habol. Ganon din si babae. Kapag sanay siyang ikaw ang laging nauuna, ikaw ang laging nagte-text, ikaw ang laging nangungumusta, wala nang thrill, wala nang what if, wala nang mystery. At tandaan mo to, ang lambing ng babae hindi mo makukuha sa paghahabol, kundi sa tamang diskarte. Ngayon, ito yung masakit. Kapag ang babae ay ayaw o parang malamig, akala ng karamihan ng lalaki mas lalo nilang kailangang mag-effort. Siguro kailangan ko lang siyang tawagin sa cute name. Siguro dapat araw-araw akong i-chat para mapansin. Siguro dapat ipakita kong loyal ako sa pamamagitan ng pag-like sa lahat ng post niya. Pero bro, tandaan mo to. Ang attraction ng babae, hindi na-activate sa pity kundi sa curiosity. Kapag naramdaman niyang desperado ka, nawawala ang respeto niya. Kapag naramdaman niyang gusto mong pilitin siyang lumambing, mas lalo siyang lumalayo. Parang ulan yan. Hindi mo mapapaulan ang langit kahit anong sayaw mo sa ilalim. Pero kapag tama ang panahon, kusang babagsak ang ulan. Ganon din ang lambing ng babae. Kusa niyang dumarating kapag tama ang timing mo, hindi kapag pinilit mo. Unang hakbang para lumambing ang babaeng ayaw sa'yo. Huwag mo munang pilitin ang lambing. Intindihin mo muna ang dahilan ng lamig. 1. Baka hindi siya emotionally available. Minsan may mga babaeng pagod. Hindi dahil sa'yo, kundi dahil sa sarili niyang battles. Pwede siyang galing sa breakup, may trust issues o simpleng nawalan ng gana makipag-usap sa kahit sino. At kung pipilitin mong maging energy source niya habang wala pa siya sa mood, parang sinusubukan mong sindihan ang basang posporo. Hindi mo mapapasindi ang apoy kung hindi pa tuyo ang kahoy. Kaya minsan, hindi mo kailangan ng effort, kailangan mo ng timing. 2. Baka masyado kang predictable. Ito yung problema ng mga too available na lalaki. Kapag alam niyang anytime na gusto niyang pansinin ka, nandyan ka. Nawawala yung value mo. Parang buffet, bro.
Kapag alam mong unlimited, hindi mo na na-appreciate ang bawat kain. Pero kapag alam mong limited, bawat subo sulit. Kaya kung gusto mong lumambing siya, huwag mong ibigay lahat agad. Let her miss your presence. Let her wonder where you are. Kasi minsan, sa katahimikan mo niya marirealize ang halaga mo. 3. Baka iba ang gusto niyang vibe. Hindi lahat ng babae gusto ng sobrang sweet. Yung iba gusto ng banayad. Gusto ng kalmado. Gusto ng lalaki na hindi masyadong expressive pero steady. Kung siya yung tipo ng babaeng maangas, baka mas lumambing siya kapag hindi mo siya sinasabay sa lambing, kundi binabalanse mo ng respeto at disiplina. Lambing hindi dapat parang candy, laging matamis. Dapat minsan, may konting alat, may konting pait para may contrast. Examples. 1. Seen zone scenario. Ikaw, "Good morning." Siya seen. Tapos after 2 hours, nag-post siya ng coffee time. Ang mali ng karamihan, magre-react agad, magpaparamdam agad. Pero ang tamang diskarte, magpahinga ka muna. Hayaan mo siyang mapansin yung tahimik mong energy. Kasi tandaan mo, hindi lahat ng reply ay galing sa chat. Minsan nasa isip na niya, ba't kaya hindi siya nag-message ngayon? At yun ang unang step ng pagiging curious, kung saan nagsisimula ang lambing. 2. Overchatting scenario. Ikaw, kumain ka na? Anong ginagawa mo? Kamusta ka? Araw-araw. Para ka ng weather update, bro. Ang babae gusto ng komunikasyon, oo. Pero ayaw niya ng interrogation. Kasi kapag masyado kang consistent sa walang depth, nawawala yung spark. Mas okay minsan na isang meaningful conversation kesa 10 paulit-ulit na "Kumain ka na." 3. Social media game. Kung gusto mong lumambing siya, minsan kailangan mong maglaro sa tahimik na paraan. Huwag mo siyang i-like sa lahat ng post. Mag-focus ka sa sarili mong content, gym, hobbies, travels, goals. Pag nakita niyang hindi na siya ang center ng mundo mo, dun siya magsisimulang magtanong, bakit parang may glow up siya? Bakit parang chill lang siya? At bro, tandaan mo, ang curiosity ng babae, yan ang pintuan ng lambing. Minsan, hindi ka niya binabalikan kasi hindi mo rin binibigyan ng dahilan para mamiss ka. Bago mo pilitin ang lambing ng isang babaeng ayaw sa'yo, tanungin mo muna sarili mo. Naiintindihan ko ba kung anong emosyon ang pinagdadaanan niya? Ako ba ang nagbibigay ng too much energy, kaya nawawala na yung thrill? Alam ko ba kung anong vibe ang gusto niya? Ang unang diskarte sa babaeng ayaw sa'yo ay hindi paghabol, kundi pag-intindi. Kasi pag natutunan mong basahin ang emosyon ng babae, hindi mo na kailangang humingi ng lambing, kusa niyang ibibigay. Bro, real talk lang. Minsan akala mo ginagawa mo na lahat para mapansin ka. Pero bakit parang mas lalo siyang lumalayo? Ginawan mo ng kape, binilhan mo ng milk tea, nilibre mo sa Jollibee, tapos ayun, after ng lahat ng effort mo, "Thank you po." Ang sakit yun, di ba? Yung po parang tinik sa dibdib mo. Para bang sinasabi ng buong langit, "Bro, mabait ka lang, hindi ka niya gusto."
Pero teka, baka hindi siya malamig dahil ayaw niya sa'yo. Baka ikaw mismo ang dahilan kung bakit siya lumalamig. At sa episode na to, pag-uusapan natin ang mga diskarte ng mga lalaking akala nila nakakakilig, pero sa mata ng babae, nakakabigat. Kapag gusto mo ang isang babae, natural lang na gusto mong iparamdam na sincere ka. Gusto mong maging gentleman, gusto mong maging present, gusto mong ipakita na kaya mong maging sandalan. Pero bro, eto ang harsh truth. Hindi lahat ng kabaitan ay kaakit-akit. Minsan na yung mabait ay nagiging masyadong available, at yung consistent nagiging predictable. At yung lalaking sobrang present, unti-unti nagiging option, hindi priority. Ang problema, maraming lalaki ang hindi napapansin na yung diskarte nila mismo ang pumapatay sa attraction. Ang sakit dito, bro, kasi ginagawa mo lang naman yung alam mong tama. Wala kang masamang intensyon, gusto mo lang siyang mapasaya. Pero ganito kasi yan, kapag sobra ang bigay mo sa taong hindi pa handang tumanggap, ang kabaitan mo nagiging pressure, para kang araw na pilit sumisikat kahit gabi. Kahit gaano ka kaliwanag, hindi pa rin niya mararamdaman yung init mo kasi hindi pa tamang oras. At yan ang madalas na pagkakamali ng mga lalaki. Akala nila, kapag mas mabait ako, mas mamahalin niya ako. Pero sa totoo lang, kapag mas pinipilit mo, mas nawawala ang mystery mo. Mga mali mong diskarte. E. The over-availability move. Bro, ito yung laging on call. Chat mo lang ako pag may problema ka. Tawagin mo lang ako kahit anong oras, nandito lang ako. Ang ganda pakinggan, pero sa totoo lang, yan ang pinakamabilis na paraan para mawalan ka ng halaga. Kasi kapag alam niyang laging available ka,
hindi na siya na-e-excite kapag nagbibigay ka ng attention.
Hindi ka na thrill na ikaw na ang default. Tandaan mo, kung gusto mong mapansin, kailangan niyang maramdaman na hindi ka laging libre. Kasi doon niya marirealize, may sarili pala siyang mundo. To her, the validation bomb. Ito yung bawat galaw niya may papuri ka. Ang ganda mo talaga. Grabe, bagay sa'yo kahit simpleng outfit lang. Ang cute mo kahit antok ka. Hindi masamang magpuri. Pero kapag sobra, nawawala ang impact. Ang lambing, bro, parang pabango. Dapat konti lang para mahumaling. Kapag binuhusan mo, nakakaumay. Mas maapektuhan siya sa isang genuine compliment na galing sa timing kaysa sa araw-araw na praise na parang template. Kapag naramdaman niyang kailangan mong sabihin ang mga yon para mapansin ka, mabubura yung authenticity mo. 3. The overthinking move. Ito yung tipo mong guy na kapag di nag-reply agad si babae, iniisip mo agad kung may kasalanan ka. Baka may nasabi akong mali? Baka busy siya sa iba? Baka ayaw na niya sa akin? Resulta, bigla kang nagdo-double text, bigla kang nag-a-apologize kahit walang mali, at bigla kang nagiging too emotional kahit wala pa naman kayong label. Bro, tandaan mo, hindi ka niya lalambingin kung lagi kang defensive. Ang babae na attract sa lalaki na steady, yung hindi agad nagpapanik, Ang composure mo yung nagbibigay sa kanya ng sense of safety. At pag naramdaman niyang hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong emosyon, paano pa niya ipagkakatiwala ang kanya?
4. The Pawa Strategy.
Classic mistake. Ginawa ko naman lahat pero parang di mo man lang na-appreciate. Ang unfair mo, ako na nga tong laging nandyan. Bro, kung gusto mong lumambing siya, huwag mong gamitin ang guilt para makuha ang affection. Ang lambing na pinilit sa awa, hindi totoo. At kapag naramdaman ng babae na ginagamit mo ang emotional guilt, mawawala ang respeto niya. Remember this quote. Ang lambing na hiningi, nakakaawa. Ang lambing na kusang dumating, nakaka-addict. 5. The overexposure move. Ito yung halos alam na ni babae lahat ng ginagawa mo. Paggising mo, good morning. Pagkain mo, lunchtime. Pagtulog mo, good night. Bro, wala ka ng mystery. Wala ka ng edge. Para kang open book na kahit hindi pa niya gustong basahin, nabasa na niya lahat ng pahina. Ang babae, naturally curious. Kapag alam na niya lahat, nawawala yung thrill. Ang isang simpleng hindi mo sinabi kung saan ka pupunta, pwedeng mag-trigger ng curious ako ah." At minsan, doon nagsisimula ang subtle affection. 6. The overcaring move. Ang sobrang pag-aalala minsan nakakabigat. Huwag ka nang lumabas, baka mapagod ka. Uwi ka na agad ha. Ba't di ka nag-reply, nag-aalala ako. Akala mo sweet pero sa babae minsan yan ay red flag ng control. Babae gusto ng lalaking marunong mag-care, pero gusto rin niyang maramdaman na kaya niyang huminga. Kapag masyado kang protective, nawawala yung sense of independence niya. At sa totoo lang, yun ang unang tinatanggihan ng babaeng gusto mong makuha. Real life examples. Example 1, the double text disaster. Ikaw, kumain ka na? After 15 minutes. Ikaw ulit, busy ka ba? After 10 minutes. Ikaw ulit, ah, sorry kung istorbo. Sa isip ni babae, grabe naman tong lalaking to. Hindi pa kami pero parang kailangan kong magpaliwanag. Tandaan mo, kapag masyado kang reactive, nawawala yung composure mo. At yan ang pinakamahalagang asset ng isang lalaki, yung kaya niyang tumahimik kahit walang assurance. Example 2, the constant compliment. Ikaw, ang ganda mo talaga sa picture mo kanina. Bagay talaga sa'yo yung white dress. Grabe, hindi ko talaga alam kung bakit ang ganda mo. Kapag araw-araw mong ginagawa yan, ang babae hindi na na-excite. Minsan nga, mas na-enjoy pa niya yung compliments galing sa ibang lalaki. Kasi hindi na galing sa predictable source. Bro, mas nakaka-turn on sa babae yung lalaki na marunong tumingin, pero hindi agad nagpapakita. Mystery plus control, area attraction. Example 3, the overpresent guy.
Siya, "Nasa work ako, pagod ako." Ikaw, "Kaya mo yan, I'm here if you need someone." After 10 minutes, ikaw na, "Nandyan ka pa ba?" After 30 minutes, ikaw, "Good night, sana mapanaginipan mo ko." Ma, bro, chill. Baka hindi ka niya mapanaginipan, baka mapanaginipan ka niyang clingy. Okay, so kung isa ka sa mga gumagawa ng mga yan, don't worry. Hindi pa huli ang lahat. Ang lambing ng babae ay nabubuhay sa emotional contrast. Kung gusto mong lumambing siya, kailangan maramdaman niya yung space na nagbibigay daan sa craving. 1. Withdraw strategically. Hindi ghosting, bro, balancing. Kung dati araw-araw ka nagme-message, bawasan mo ng kalahati. Kung dati ikaw laging nauuna, hayaan mong minsan siya naman. Kapag nasanay siya sa presensya mo, absence mo ang magpapakilig. 2. Control the flow of energy. Sa bawat interaction, tanungin mo sarili mo, "Mas marami ba akong binibigay kaysa sa kanya?" Kung oo, stop. Hayaan mong mag-effort din siya. Hayaan mong siya ang mag-initiate ng konting lambing. Ang lalaki dapat marunong maghintay kasi ang babae, kusang lumalambing kapag naramdaman niyang hindi mo siya kailangang habulin, kundi gusto mo lang siyang makilala. 3. Be unpredictable, not confusing. Ang mystery hindi ibig sabihin manloko o maglaro. Ibig sabihin lang, huwag mong ipakita lahat agad. Minsan, sagutin mo siya ng short but calm replies. Minsan, surprise mo siya ng thoughtful gesture. Pero hindi araw-araw. Ang sikreto ng attraction ay emotional rhythm. Hindi laging high, hindi laging low. Kailangan may contrast. 4. Prioritize self-growth. Habang busy ka kakahanap ng paraan para lumambing siya, baka nakakalimutan mo nang mag-improve sa sarili mo. Gym, work, hobbies, goals. Lahat yan nagbibigay sa'yo ng natural magnetism. Babae gusto ng lalaking may sariling direksyon. Hindi niya gusto ng lalaking orbit lang sa mundo niya. 5. Master the power of silence. Ang katahimikan ay hindi laging kawalan ng komunikasyon. Minsan ito yung pinakamalakas na mensahe. Kapag hindi mo siya tinutugis, kapag hindi mo siya pinipilit, doon niya marirealize kung gaano siya nasanay sa presensya mo. At pag naramdaman niyang hindi mo na siya hinahabol, doon siya magsisimulang maghabol ng lambing. Ang sobra-sobrang effort, nagmumukhang desperasyon. Ang tamang effort nagmumukhang diskarte. Kung gusto mong lumambing ang babaeng ayaw sa'yo, tigilan mo muna ang mga diskarte na masyadong madali niyang basahin. Ang mystery at control, yan ang dalawang bagay na nagbabalik ng thrill. Hindi mo kailangan maging sobrang sweet para mapansin. Minsan kailangan mo lang maging kalmado, confident at tahimik. Kasi ang babae kapag nakakita ng lalaking hindi nagmamadali, doon siya natutong ma-curious. At mula sa curiosity, doon nagsisimula ang lambing. Bro, napansin mo ba yung kakaibang magic kapag tahimik ka? Hindi mo na siya tinetext araw-araw.
Hindi mo na pinipilit na lambingin ka, pero bigla siyang nagparamdam. Biglang nag, "Hi." Biglang nag, "Namiss kita." Biglang nag, "Bakit tahimik ka?" Ayan yung sinasabi kong reverse attraction. Kapag natutunan mong hindi manghabol, dun siya mismo ang kusang lalambing. Kasi sa totoo lang, bro, ang tunay na diskarte ay hindi tungkol sa kung gaano ka kadalas magparamdam, kundi kung gaano mo kayang panatilihin ang emosyon mo, kahit hindi ka pinapansin. Ang pinakamalaking problema ng maraming lalaki, akala nila ang pag-ibig ay laro ng habulan. Kung sino ang mas consistent, siya ang panalo. Kung sino ang mas nag-effort, siya ang dapat mahalin. Pero sa totoong mundo, hindi ganun gumagana ang attraction. Ang babae hindi naaakit sa effort lang, naaakit siya sa energy, sa kung paano ka magdala ng sarili mo, sa kung paano mo kontrolin ang emosyon mo, kahit gusto mo siyang kausapin, sa kung paano ka nananatiling kalmado kahit malamig siya. At yan ang kakulangan ng karamihan. Hindi nila alam paano manahimik ng may purpose. Bro, isipin mo to. Araw-araw mong pinaparamdam na mahal mo siya. Pero bakit parang mas lalo siyang nagdi-distance? Kasi nararamdaman niyang ikaw ang mas invested. At sa mundo ng attraction, ang sobrang attached na energy ay parang magnet na baliktad. Imbes na lapitan, tinutulak, kasi ang babae gusto ng lalaki na may sariling direksyon. Yung kahit gusto siya, hindi nakasentro sa kanya ang buong mundo. Gusto niya ng lalaki na kaya siyang pahalagahan ng hindi niya kailangang kontrolin. At dito pumapasok ang tinatawag na Stoic diskarte. 1. Control your emotions, not her reactions. Ang unang hakbang para mapalambing siya, huwag mo siyang kontrolin. Kontrolin mo ang sarili mo. Hindi mo mapipilit ang lambing kung hindi pa siya emotionally ready. Pero kaya mong mag-create ng space na magpapakurious sa kanya. Kaya next time na hindi siya nag-reply, huwag mong tanungin kung may problema. Huwag mong iparamdam na nainip ka. Mag-focus ka sa sarili mong energy, sa pagiging kalmado, grounded, composed, kasi kapag naramdaman niyang hindi mo kailangan ng validation niya, doon siya magsisimulang magtanong, "Ba't parang chill lang siya? Ba't parang hindi na siya affected?" At doon magsisimula ang pagbabalik ng lambing. 2. Be the energy she can trust. Ang babae lumalambing sa lalaking kaya niyang sandalan, hindi sa lalaking nagpapanik tuwing nawawala ang pansin niya. Kaya kung gusto mong kusang maging malambing si babae, maging kalma at matatag, parang ilog na kahit anong bato ang itapon, dumadaloy pa rin ng mahinahon. Kapag may mood swing siya, huwag mong sabayan. Kapag malamig siya, huwag mong pilitin maging mainit. Kasi minsan, ang presensya mong kalmado ang kailangan niya para lumambing. Ang stoic na lalaki alam kung kailan gagalaw at mas alam kung kailan tatahimik. By master the subtle pull. Alam mo kung bakit may mga lalaking kahit hindi gwapo, may mga babaeng kusa silang nilalambing? Kasi marunong silang magbigay ng emotional gap. Hindi nila binubuhos lahat ng emosyon nila. Nagtitira sila ng konting what if. Ito yung tinatawag na subtle pull.
Yung vibe na parang malapit ka pero mahirap pa ring abutin. Halimbawa, hindi mo siya tinetext araw-araw. Pero pag nag-reply siya, meaningful. Hindi mo siya nilalambing palagi pero pag ginawa mo, ramdam niya yung intensity. Ang ganitong diskarte, nagpapasok sa isip ng babae ng isang tanong na paulit-ulit niyang iisipin. Ano ba talaga siya sa akin? At habang iniisip niya yan, dun siya lalambing. 4. Embody calm masculineenergy. Bro, may kakaibang appeal ang lalaking marunong magpigil. Ang babaeng ayaw sa'yo ngayon, pwedeng magbago yan kapag nakakita siya ng maturity.
Hindi maturity na puro sermon o pa-deep quotes.
Kundi yung maturity na tahimik pero maramdamin. Halimbawa, siya nagalit, ikaw kalmado lang. Siya malamig, ikaw hindi agad nagreklamo. Siya nag-distance pero ikaw steady sa lane mo. Yung ganitong lalaki, hindi kailangan ng pampalambing na script kasi ang aura niya palang nakaka-comfort. Ang energy mo dapat parang kape, steady, mainit at nakaka-relax sa paligid niya. 5. Lead with your presence, not pressure. Kapag gusto mong lumambing ang babae, huwag mo siyang pilitin. I-lead mo lang ng tahimik. Paano? Mag-focus sa sarili mong growth. Ayusin mo katawan mo, career mo, mindset mo. Kapag nagkita kayo, iparamdam mo yung peaceful confidence. Kapag nag-usap kayo, makinig ka. Hindi lang para sumagot, kundi para maintindihan. Kapag naramdaman niyang iba ang energy mo, hindi needy, hindi demanding, unti-unti niyang mararamdaman yung emotional safety na hinahanap niya. At tandaan mo, ang babae lumalambing hindi dahil gusto mo, kundi dahil komportable siya sa'yo. Real life examples. Example 1. The chill comeback. Hindi mo siya tinext ng 3 araw. Sa ikaapat nag-message siya, "Uy, tahimik ka ah." Ang sagot mo, "Busy lang sa goals pero nice to hear from you." Simple, calm, confident. Hindi mo siya sinermonan, hindi mo siya kinuwestiyon, at sa isip niya, may glow up tong lalaking to. Resulta, siya mismo ang magpapakute kasi gusto niyang ulit maramdaman yung connection na dati, ikaw lang ang nagbibigay. Example 2. The face-to-face energy. Nakita mo siya ulit after weeks. Imbes na awkward, ngumiti ka lang. Hindi mo siya binigyan ng speech, hindi ka nagpadrama, tahimik ka lang pero confident. Alam mo kung ano napapansin ng babae? Yung katahimikan na may lakas. Yung aura na parang, andito ako pero hindi kita kailangan para maging buo. At na pag naramdaman niyang ganun ka, hindi mo na kailangang magsalita. Siya na mismo ang lalambing. Example 3. The reverse dynamic. Dati ikaw ang laging nauuna mag-chat. Ngayon, once in a while ka na lang. Pero mas meaningful, mas chill, mas masculine ang energy mo. Pag nag-reply siya ng "Miss ko na lambing mo," ang sagot mo lang, "Di ko alam na namimiss mo pala yon." Boom. Simple, confident, may humor. Hindi needy, hindi cold, just balanced. Yan ang energy na gusto ng babae. Confident calmness.
Ang lambing ay parang alon. Kung hinabol mo, lalayo, pero kung hinintay mo, kusa itong babalik. Hindi mo kailangang mag-text ng 10 messages para ipakitang interesado ka. Isa o dalawa lang, pero dapat may laman. Bago ka mag-chat, tanungin mo sarili mo, "Ginagawa ko ba to dahil bored ako, dahil gusto kong mapansin?" Kapag una, wag mo na ituloy. Ang babae mas naiengganyo sa lalaking may standards. Hindi yung papayag sa kahit anong treatment basta may reply lang. Sa katahimikan, doon nabubuo ang curiosity. At sa curiosity, doon nabubuhay ang lambing. Kapag nag-usap kayo, huwag kang tensyonado. Huminga ng malalim, ngumiti, at ipakita sa kanya na kaya mong maging steady kahit anong sitwasyon. Ang pinakamalupit na diskarte para lumambing ang babaeng ayaw sa'yo ay yung hindi mo kailangang pilitin. Tahimik na confidence, emosyonal na disiplina, mystery na may respeto. Kasi ang babae, kapag nakita niyang hindi mo siya hinahabol, pero ramdam pa rin niya yung presence mo, yun ang pinaka nakaka-addict na energy. Hindi mo kailangang maging masyadong sweet, maging consistent lang sa pagiging composed. Kasi ang lalaking marunong manahimik, yun ang lalaking nagtatagal. Kung natutunan mo kung paano maging kalmado kahit gusto mong maghabol, i-comment mo sa baba, "Tahimik pero may diskarte." At kung gusto mong mas mapalalim pa ang stoic mindset mo sa relasyon, i-like mo tong video at i-share sa tropa mong laging nasasaktan dahil masyado siyang mabait. Kasi minsan ang pinakamalambing na babae ay yung napagtanto mong hindi mo kailangang habulin para maramdaman ka.